Yan, magandang gabi po at uh, may dumating na naman pong package para po dito sa Quatro Marias. Ayan, at uh, alamin nga natin kung anong laman itong mga package na ito. Ayan, may bubuksan po silang box.
Thank you, thank you, ang babait.
Ayan, ano ba laman yan?
Thank you.
Surprise!
Wow.
Right!
Nag-unboxing sila na may dumating na naman.
Thank you.
O, dahan-dahan. O, ano?
Ay, dalawa tig.
Iin ang ano, ang mata, baka hindi.
Tingnan ko. Tatlo na kaya ay yung akin eh.
Um,
Yan, nag-unboxing po ulit sila.
Ito muna.
Saan ba galing yung ano ninyo na yan?
Santa Claus.
Kay Santa Claus? Wow.
Pero hindi pa nagpapakita si Santa Claus.
Santa Claus, Santa Claus, diba?
Pero sa ano po namin kanina nagpakita po si Santa Claus. Nandun po siya.
Ito pala, be.
Wow!
Ano ka ba?
Baka mabagsak na yun na nababasag eh.
Ah! Ano yan?
Maturo kaya kay Nini.
Ayos na.
Hmm.
Hmm.
Baka ano to, rep?
Oh, tigisa na yung rep.
Rep daw, rep. Wow. Ano yan?
Na ano yan?
Rep na mali. Mali.
Ano yan, Ninita?
Sige, lagyan.
Okay na yan. Okay na yan, nabuksan na eh. Ayan.
Oh, ayan daw.
Yung ilalim, oh, dahan-dahan iyan, dahan-dahan.
O, dandahan. Ano na?
Oh, angat.
Ikaw sa salamin ha.
Ganyan lang pala yan.
Saan yung salamin?
Wow.
Wow! Ano to?
Dun, dun. Kabila.
Mga kwarto.
Kabila pala.
Una pong maigi, hawakan mo na alalayan. Kasi, yan.
Yan, yan, yan.
May ano mo na yan, alam mo na yan.
Yan.
Dahan-dahan, mailin Oh.
Ayan, ayan pala yung natayo ng kanya. Wow, ang ganda.
Ayun pala yun.
Hmm.
Wala man lang reaction si Maylin. Sabihin mo.
Wow. <laughs>
Wow. Ano yun, rep?
Wow.
Wow!
Wow.
Yay!
Ano yan? Lalagyan ng?
Sapatos.
Sapatos!
Oo, kasi dumadami na daw sapatos nila.
Wow. Dumadami na sapatos nila.
Kanta ka.
Oo.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, ang babait ninyo. Ay. <laughs>
Wow.
O, mamaya kumanta kaya. Thank you, thank you, thank you.
O, dandahan na.
Year.
Taas yan.
Wow! O, Ninita, hayaan mo si Ninita, Maylin.
Yeah, ay, ayusin nyo na. Ano, ayusin nyo.
Maylin, hayaan mo siya. O, tulo mo, tum
Taas ka.
Ayan.
tumayo ka net. Hayaan mo.
Yay!
Wow.
Wow.
Ah. Ay, yan.
Yan sa'yo na yan. Nabuksan mo na?
Yung kamay mo.
Oo, tapos na pala kayo ni. Dahan-dahan, May.
Dandahan, dandahan, Maylin.
Dahan-dahan.
Iunat mo maigi.
Kasi naka, may ano yan eh. May...
Ay, nakababa, hindi nakaayos, oh.
Pwede naman, pwede naman yung nakababa
Opo, wala pa po.
Ha?
din. Kung hindi ginagamit.
Hindi, baka mamaya bumagsak eh.
Wala ba ito?
Ayusin mo yan, Russell, huwag mong bitawan yan.
Pwede rin siyang lalagyan ng ibang ano.
Mm, yan.
four hundred ano.
Imbis ng kamay ko. two hundred nine.
Handa, baka masira.
Dandahan na yes, hindi. Sabihin mo ano. Oh, yan.
Ayan na, nakagawa na sila ng bahay na kalapate.
Rep.
Mm.
Wow. Ay, ayos nyo na dyan ang inyong shoes, ha?
Oo eh.
Kasi gusto ko naka-organize yung mga ano nila, eh,
Wow, ang gaganda.
Hindi, ako, ako, ako dyan, ako dyan.
shoes.
Hindi, dito yan, di dyan. Ito yan.
Hmm.
Wow. Dadalhin mo nito niya sa Davao?
Dami. Keep na sa cabinet eh.
Kala ko dadalhin mo sa Davao. Kakarga sa truck? Eh, maganda naman yan. Napapaliit pala yan eh.
Paliit siya. Hindi naman ano. Amo, apat yan oh.
Six.
No, swerte talaga nito mga ito. May dumating na naman package sa kanila. Lagayan ng sapatos.
Wow! Oh, mag-thank you kayo sa nagbigay sa Santa
Sino nagbayad niyan?
Uh, Santa Claus.
Claus.
Thank you, Santa Claus.
Thank you po kay Santa
Uh, thank you daw, Santa Claus.
O, ikaw, Russell, nakabuo ka?
Claus. Ikaw na.
Ayan.
Bakit ganyan sa kabila?
Oh.
Hindi ganyan, ate ko.
Allah, tingni.
Dito ka.
Mhm.
<laughs> Saan ba yun?
Tay kang bata ka.
Anong ginawa ni Russell? Baka pinagpalit niya yung likod sa sa harap. Okay, Ninita, patingin na nat. Nakabuo ka na ng iyo?
Ikot mo nga, Nick. Ikot mo.
Wow!
Ikot.
Oh.
Wow.
Ayan na, nakabuo na.
Mm, ayan, tigigisa na po sila.
So, anim na shoes yung kasya lang dyan na ano. Kasi yung man sumisikip na yung shoes nila.
Mm. Hindi, yung, pwede naman siguro yung may luma sila, pagdublihin.
Hindi, pangit tingnan.
Namay.
Hmm?
Kakahon lang muna yung dadalhin ko lang sa hindi na
Hindi pa, hindi pa.
Mm.
Kasi para araw-araw nakaayos. Kasi nakakaano dyan eh.
Maganda nga naman lagay ng sapatos yan.
Mm, kahit hindi sapatos, pwede ilagay dyan.
Mm, ayan.
Organizer to eh.
Huwag lang lalagyan nyo ng medyas na may amoy. Sa tawa-tawa si Ninita.
<laughs> Baka may dagi.
Baka may pumasok na daga dyan.
Pagka ano, pwede nilagay sa ganyan para makahuli na.
Hindi na makalabas.
Meron naman po dito.
May singawan. Ayan pala, may singaw. Maganda siya may singawan.
Ayan po. At uh, nakabuo na po sila ng kanilang bahay.
Mamaya, gayahin ko.
Ayan.
Ayan, ito ko yung kay Nia.
Eh.
Ayan. Ito bahay ho ni Russell, bahay ni Ninita, at bahay ni Mylene.
Ah, ito na. Ito na ang sample ni Nea.
Ayan na po yung uh, sampol ng kay Sinea.
Wow, ito yung kay Sinea.
Wow.
Ayan. Di ba naka-organize sa wow.
Sinea. Wow, ang ganda nga naman. Kaya kung gusto pong umorder, magsabi lang po kayo.
Quatro Maria Showcase.
Uh, Ayan.
<laughs> Shoe organizer. Ayan.
Itabi ko na lang ito sa pagtulog.
Ay, tabi daw ni Russell sa pagtulog ito.
<laughs>
Oh, kasi nga ang ganda naman po ng layer niya. Oh. Oh.
Hindi, pwede siyang lagyan ng mga accessories kahit hindi
Nakasindol na siya dito.
Oo.
sapatos.
Alam mo, maganda itong lagayan ng mga gamit ninyo. Ilagay na lang niyo sa isa.
Oo, yung mga ipit-ipit.
Oo.
Oo. Dalhin niyo siya sa itaas.
Headband.
Hindi, orderan na lang ulit sila.
Order ulit.
Para yung mga headband nyo, mga ipit-ipit.
Oo nga. Oo, maganda.
Oo nga.
May pangalan dito.
Oh, dyan.
Mayin. Dito sa kabila, Ninita.
Sa kanya yan. Lahat yan kanya.
Ha? Oo.
Oh, ayan.
Tigisa kami.
Thank you kay TikTok.
Oh.
Thank you, TikTok.
Thank you,
Ayan.
Thank you po
TikTok.
Oh,
kay
O, pakita nyo.
ayan.
Ano yung ayusin mo rin?
TikTok.
Ayan. Thank you kay TikTok, na.
Kay Santa Claus, tatay.
Hmm, ayan.
Galing po yan kay TikTok.
TikTok, tok.
Galing po yung TikTok.
Ah, mag-TikTok daw.
Oh, napunta kanina kasi dito sa TikTok. Oo.
Hmm.
Ayan, at least may mayroon na kayo niyang ano, oh, mas matangkad
Parang mas matatangkad yung akin.
Sino na unang mag-ano?
daw sa inyo.
Ayan, galing.
Then ilalagay niyo yung mga sapatos para hindi nakakalat doon sa... Ayan.
Isang may
Ano po sila ng mga sapatos nila kasi doon po talaga nakalagay yung sapatos nila.
Ha?
Diba? Nasa sa iba eh.
Hindi.
O, sabi na sa iyo, na sa iyo ito eh.
Alin?
Wow, para kayo nasa mula. May kanya-kanya kayong lagayan ng sapatos, ha? Oh. Oh. Baka magkalito-lito kayo dyan.
Oh, ayan, mag-organize.
Dapat pala may pangalan dito.
Ano, may wala pa yung isa.
Kilala ko ang sapatos ko.
Oo, wala. Bakante pa yon. Hmm, ayan.
May sandals ka pa doon, Maylin, ah.
Mm.
Thank you.
Ayan, oh, may kanya-kanya na kayong lagayan ng sapatos, ha?
Thank you daw, TikTok.
Baka naman na uh, yung kay Ninita, masusuot yung kay Maylin. Baka yung kay Russell naman, masusuot ni Nia. Oh, kailangan alam ninyo yun sa
Siyempre, may sizes.
Tapos sapatos ko.
inyo. Sa inyo.
Didikitan ng ano, tape, tapos susulatan yung
Oo.
Ano?
tape. Yung tape na parang papel.
Ano ba hindi mo hindi mo ba alam kung ano yung sa iyo dyan?
Ayan. Hindi.
Hindi, kasi yung ano mo dyan, yung pagkuha-kuha mo.
Hindi kasi, oh, oh, pa, pagka, mak,
Oo, di ba? Alam ninyo yan.
Kilala mo naman sapatos mo eh.
Kilala mo yung sapatos, kaya lang kung minsan, oo.
Ore, kilala ko sapatos ko.
Bagay, kilala naman yung sapatos mo.
Kailangan talaga natin sa
Wow, ang ganda na ngayon ng nilagyan na nila ng shoes.
Di ba, organized na.
Kay, kay Russell.
Wow.
Thank you po doon sa mga nagpa, nag-sponsor ng kanilang shoes. Yung iba po dyan, wala pa din, pero nakalagay po sa sa isang box naman nila.
Oo. Oo.
Pinapalit-palit lang nila kasi yan yung
Ah, may, may question ako dito.
ano.
Hindi kaya pagkuha ni Ninita, doon sa susunod pagbabalik, doon naman mapalagay sa kabila.
<laughs> Ay, Ninita.
Ay, Ninita, halika dito.
Halika, ito makalilimutin kasi itong aming isa eh.
Oo. <laughs>
Baka yung akin, kuhain mo ah.
Ninita, saan ang... Oo, yung first, yung first shoe rack, Kay ano yan?
Mm.
Kay Nea. Then, kay Mylene, sunod sa
Mm.
Sa'yo yung pangatlo.
iyo.
Pantatlo yung sa'yo.
And then, kay kay Russell.
Pangapat. Lima na yung klase.
Oh, ayan, oh.
Ah. Kasi si Russell sumuko.
Oo.
<laughs> Hindi, okay lang.
Hindi, ang inaano ko dyan, yung pagbabalik nila ng sapatos.
Ayan. Yung lalagyan. Ah, hindi. Oh. Alam nyo na ha. Wala nang nakakalat na shoes ha.
Oh, ayan. Oh, ayan ha. Alam na ninyo yung la- lagay niyo ng sapatos doon, Mike. Oo. Ayan. Ito, may mga dala pa silang pinapuputok. Paborito ko lang yung paputokin ito. Kasi malapit na po bagong taon. Hmm, napapaputok na sila Ninita.
Ah. Oh, ano sasabihin mo?
Uh, ayan. At ah, ano sabihin mo?
Thank you.
Thank you, TikTok.
Thank you, TikTok.
<laughs> Hmm.
Thank you po.
Hindi, para lang ma-organize yung paglalagay ng sapatos kasi.
Ba't kaya may TikTok nagte-thank you? Sino ba bumili niyan?
Hinanay!
Sino nagbayad?
Oh.
Tatay.
Kung si Totoy,
Thank you po, tatay.
Ay, ito pala.
ako nagbayad niyan.
Si nanay.
Ah.
Bawiin ko yung thank you kay tatay. <laughs> Nanay.
<laughs> Hindi, at least nga maganda yung arrangement ng ano ninyo.
<laughs>
Sana, laging ganun ha. Baka naman sa isang araw pagkuha ninyo, yung sapatos ni Mylene na doon sa lagayan ni Ninita. Yung sapatos ni Ninita na doon sa lagayan ni Russell. Oh, alam na ninyo yung lugar niyo para naka-organize lagi
Tama na.
Eh, ano yan?
yung ano ha, yung mga sapatos ninyo. Oh.
Shout out po kay Tita J B, sponsor ko po. Hello po. Shout out din po kay um, Grandpa po. Shout out po sa U S A, sa L A.
Mm-hmm.
Kay Tita Pibilab po.
Hmm.
Sponsor po ng kapatid ko. Shout out po. Po kay Ma'am Joy at kay Ma'am Elizabeth. Shout out po. Ay.
Mm.
Po, shout out po kay Ma'am Bioli po and kay Ma'am Edna po. Thank you po kay Doc Lexi po na nagsusuporta po sa pag-aaral ko.
Dali.
Thank you po Ma'am Edna pati Doc Lexi po.
Ay.
Mm, ayan. Maraming maraming salamat.
Shout out po kay Ma'am Rosemary Cue- Cuevas o Cuevas?
Rosemary. Rosemary. Baba.
Cuevas.
Cuevas.
Cueva.
Oh, shout out po kay Ma'am Rosemary Cuevas.
Hello po. Shout out.
Ayan.
Shout out po kay Hazel
Maraming salamat po.
Hazel. Hazel.
Hazel. Jo Jonad Ventunis.
Junard.
Buenaventura.
Ay, Ventura.
Oh, shout out. Mm.
Jonad Ventura. Kaya nga eh.
Ventura A.
Ventunis eh.
Ayan.
Mm.
Adventures. Ventura. Shout out po kay sino to?
Ventures.
Steve Monte Claro.
Steve Monte Claro.
Monte Claro. Shout out po. Hello po.
Shout out po sa inyo.
Shout out po.
Mm, ayan. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayun, at uh, masaya na naman sila kasi mayroon na naman silang uh, lagay ng magandang sapatos. Mm.
Ng Santa Claus.
Oo, nagbigay na naman yung Santa Claus, ano? Ayan, wala na po daw silang uh, hinihiling pa sa kay Santa Claus.
<laughs>
Ako, masaya sa Pasko, yun lang.
Ha?
Wala na.
Masaya sa Pasko.
No, marang maging masaya. Eh, normal, masaya naman tayo sa Pasko eh.
Masaya naman talaga sa Pasko eh.
O,
Oo.
Iba kasi ang dulot ko sa Pasko.
magpalupit pala kayo ng medyas.
Mm, ayan.
Oh, baka may, baka mayroon pang inaano sa Santa Claus.
Ito,
Ah. Oh.
bye-bye, Santa Claus. Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Bye-bye po. Wala ka? Good night.
Ah, bago kayo mag
Good night.